Hi guys, ito pala, i-vlog natin yung nabili ko dito sa Nasugbu, Batangas. Ayan guys, oh. Ayan. Alp I love Alfonso, Cavite. Yan, sa Nasugbu. Guys, binili ko langka. Yan, sarap niyan. Tapos, may binili na rin ako ng niyog. Ayan, oh. Sa dalawa, tatlo. Yan, so, bumili na rin ako ng ano, bumili na rin ako ng tawag nito, guyabano para pasalubong. Are, langka, pasalubong ini. Para gulayin ng nanay ko. Sarap si nanay magulay nito eh. Yung gulay ng Samar. Yan. Yan, guys. Mura lang to guys. Oh. Tatlong nyog, tsaka isang malaking langka. Binayaran ko lang is one hundred, di ba? Di ba? Mura.